Ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman, nagsampa ang SSS ng kaso laban sa apat na establishment dahil po sa kabiguan ng mga ito na i-remit ang kontribusyon ng kanila pong mga empleyado pati daw ang mga multa na ipinapataw. Kasama rito ang isang restaurant, importer ng car parts, BPO service provider at refilling supplier ng fire extinguisher. Umabot sa 15 milyong piso raw ang hindi na i-remit ng apat na mga negosyante dahil dito'y naapektuhan ang benepisyo ng nasa 140 empleyado. Sabi ng SSS, ilang ulit na silang nagbigay ng palugit para nga marisolba ng mga kumpanya ang issue. Bukod sa apat, meron pa hong higit na 600 daw na mga kumpanya na balak kasuhan ng SSS nang dahil sa parehong paglabag.
Exempted na mga truck na may kargang gulay at iba pang agricultural products mula sa mga toll hikes simula June 1. Ako, hindi po exempted ha. Rebate po ang ibibigay dito. Ayon nga sa Toll Regulatory Board, ito ang naisip nilang paraan para mapigilan ang pagtaas pa ng presyo ng bilihin sa merkado. Ayon kay TRB Executive Director Alvin Carullo, mahigit 300 truck araw-araw ang makikinabang dito. Malaking tulong ito para mabawasan ang gastos sa pagbiyahe ng mga produkto. Para nga daw mapasama dito sa rebate program, kailangan lamang magparehistro sa Department of Agriculture. Abay, salo-salungat yung balita.
Mamaya po ating
Oo, no.
kaklaruhin to kasama po ang taga-TRB, ha? Samantala po naman, posible po daw na makatulong nga sa pagpapababa ng presyo po ng bigas ang pag-aamyenda sa Rice Tariffication Law o RTL. Ayon po kay spokesperson Arnel de Mesa ng DA, magiging mas mura daw ang bigas kung maibabalik sa National Food Authority ang kapangyarihan nito sa price stabilization. Nitong Martes nga ay nakalusot sa huling pagbasa sa Kamara ang naturang panukala. Suportado ho naman daw ito ng ilang pong mga magsasaka. Pero sabi po ng ibang grupo, sa ilalim po ng House version, ang pinakamahirap lamang ng mga Pilipino ang makikinabang sa murang bigas at hindi binabanggit ni ASEC yung pong subsidiya para dito. Para nyo lubos na maintindihan po ang komplikasyon at problemang lilikhain kung maisa sa batas po ang amyenda sa Rice Tariffication Law. Manood kayo ng ating Think About It episode.
Tigilan na yan.
Ang title ay
Padalos-dalos na naman, mga kapatid. Nasa Spotify na po yan. I-search nyo lamang Think About It by TedFailon. Samantala, muling humina ang halaga ng piso kontra dolyar kahapon. Base sa datos ng Bankers Association of the Philippines, natapyasan ng 7 sentimo ang halaga nito at nagsara ng 58.13 level. Ito na nga ang ikatlong araw na nagsara ito sa 58 level. Nauna nang sinabi ng Bangko Sentral na sumabay lamang ang piso sa paghina ng mga currency sa rehiyon dahil sa patuloy na lumalakas ang dolyar. Dahil dyan, mangingialam lamang daw ang BSP para protektahan ang piso mula sa market volatility.
Samantala po naman, tutulungan daw ng DM Consunji Incorporated o DMCI ang CAVITEX Infrastructure Corporation o CIC sa konstruksyon ng natitirang segment ng C5 Link. Sabi po ng CIC, lumagda na po raw ang dalawang kumpanya ng 3.3 billion pesos na kontrata para po sa segment 3B ng C5 Link. Ito ay may habang 2 kilometro at magkakaroon po ng 6 na lanes. Ito raw ang magkokonekta ng CAVITEX sa Parañaque at C5 Road Taguig. Ito po'y target na matapos sa second half ng taon at inaasahang magbubukas sa publiko sa 2025. Yan pong inaasahan nila. So mamaya po ipapaliwanag ho natin tong mga ganito pong inaasahan. Ito po yung magandang proyekto.
Tama.
Pero ho kinalaunan, abay dekadang inaabot bago matapos.
Tama na naman.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.